Ito guys, gumawa ako ng bypass dito na uh, ito ay galing sa isang panel na five hundred watts. Kasi ito is twelve volt system and twenty-four volt system. And then meron akong uh, ito yung output ng panel na gumawa ako ng bypass na yung isang panel pwede siya sa isang ano, dalawang E C C. Isang panel na pwede sa dalawang E C C na twelve volts and twenty-four volt system. Uh, uh, dahil wala akong choice, so gumawa ako ng paraan kasi nga ang bilis ma-pull ng itong kuan ko, uh, twelve volt system, no? Kaya pag na-pull na to, so itong panel na five hundred watts, pwede ko siyang gamitin pang charge doon sa twenty-four volt system ko dito. Yan kasi yung napakatagal ma-full. Kasi yan yung nagdadala ng aking lahat ng two twenty volts load. At ito naman, sa lahat ng aking twelve volts load, yan yung lead acid na solar homes din, no? So, ang ginawa ko is ito. Ito yung input ng aking solar panel na five hundred watts. Uh, dinaan ko sa breaker. So, itong breaker na to is papuntang dito, E C C. twelve volts. And then, dahil full na siya, gumawa ako ng jumper dito. Which is, itong connection na to is uh, hindi applicable sa ibang kuan ha. Gumawa lang ako ng paraan para magamit ko yung sobra-sobrang harvest ng panel. And then, gumawa ako ng jumper dito. Medyo maliit yung wire kasi wala nang ibang available. Which is hindi pwede, pero pagtiyagaan lang muna. Gumawa ako ng jumper dito. Ito ay papuntang uh, E C C na dito. Yan. Isang E C C na papunta sa twelve, uh, twenty-four volt system. No? Yan. And then, ang operation nito is, uh, ewan ko kung anong mangyari pag ito ay uh, naka-on ang dalawa. Pero, ang mas magandang kwan dito is, uh, kailangan hindi magkasabay itong mag-on yung dalawa. No? Ito, pag ito ay naka-on, ito ay online, papuntang twelve volt system. Pag ito ang naka-on, ito ay papuntang twenty-four volt system na E C C. Then pareha sila S R N A. Pero magkaiba yung battery nila na china-charge. Kaya gumawa ako ng ganitong connection para yung sobra-sobrang harvest ng aking panel, pwede kong maipasa doon sa twenty-four volt system. Gaya nito. Yan. Kaya dahil hindi medyo matirik yung araw ngayon at isa pa, uh, pa-full na yung battery ko, Yan o. Uh, twenty-eight point eight yung ano niya eh, full charge. Ito lang muna yung harvest niya. Yan. Nasa one hundred eighty-eight, uh, yan, one hundred something watts. Pero pag ito ay naka-on, siyempre madagdagan yung wattage niya, no? Okay, i-off ko to ha. Off. Yan. So wala nang panel output. So wala nang kan, uh, panel input dito. So wala nang, uh, humihinto na yung charging niya. And then ito, so hindi ko pa, uh, hindi pa na switch on yung breaker. Papunta doon sa kabila. Okay, i-switch on ko to and then tingnan natin to. Pero possible na hindi ito madagdagan kasi uh, full charge na yung battery niya. Yan lang yung requirements niya, no? Kasi yun yung load niya, dalawa, dalawa sila. Harvest niya, kinuha niya sa panel is ano lang, nasa one hundred forty-one watts. Dito sa kabila, dahil ito ay nakaparallel, one hundred eighty-three watts, hindi parehas. Okay. So, pag ito gamitin ko sa twenty-four volt system, so i-on ko lang yan. Yun. Naka-on siya, pero yun o, naka-on na yung breaker, breaker. Pero siyempre, hindi magbabago to kasi nga full yung ating battery. Yan o. And then, uh, yung voltage niya is yan, twenty-eight point seven. Kaya hindi magbabago yung harvest niya kasi full na siya, no? Wala nang kuan yung kuan, uh, harvest ng solar natin. So wala na kasing pag-stockan ng battery kaya humihinto siya, no? Yung, uh, hindi naman humihinto, binibigay niya lang yung uh, requirements ng ating load kung ilang wattage. Kaya yun ang nangyari. Medyo lumiit yung harvest ng ating panel. Yan. So ganun lang. So gumawa ako ng paraan na para uh, para pwede kong gamitin yung sobra kong harvest ng aking panel. Kasi itong twelve volt system nga, ulitin ko, madaling ma-full. So yun lang siguro.
Nagtangon ako ng kuan tayo.